Hello mga kamars, good evening.
Uy.
Good evening everybody. Eh, kakain kami ngayon, Mars. Kamars, mga kamars, kakain kami ngayon hapunan. Ito ulam namin mga kamars, oh. Ang sarap ng inihaw na tulingan. Yan. Tapos sasawan toyo.
Kailangan natin puntahan si Chambers.
Yan. Tapos may mayroon pa mga daing. Daing na merong ano, uh, sapsap, tapos merong uh, meron pang ano, danggit. Yan, tira danggit. Danggit bye. Yan, danggit. Yan. Araw-araw daing ulam namin dito. Daing tuyo. Okay. Kain tayo. Kain tayo mga kamars. Ang sarap. Isda. Inihaw.
Sabi ni Sula sa kanya yung Stones.
Ngayon ulit nakakain ng inihaw na isda.
Nagtataka lang ako kung bakit ayaw niya makipag-negotiate sa bata. Hindi ko siya maintindihan.
Tagal ng panahon.
Ay, Snowy.
Pagdating ng buyers bukas, pipigilan ko ba?
Baka mawalan sila ng tiwala sa atin.
Ala. Tama na, uy, haggard.
Kailangan natin ng impormasyon. Maghanap ka ng mga tao kahit magkano.
Kain tayo mga kamars.
May hindi tama dito. May nangyayari sa mga Stones.
Paano yung bata?
Kailangan natin siya. Kailangan niya makuha.
Kain tayo, kain.
Sa ngayon?
Oo, papunta na ako kay Chambers ngayon. Hindi, wala na kasi akong choice. Tawagan mo yung tao niya. Kailangan ko siya makausap. Tatawagan lang kita ulit.
Ikinalulungkot ko ang nangyari.
Mm. Man.
Ilang taon na siya?
Ah.
Huwag mo na akong pakialaman.
Oo.
Kaon na po karon. Daw pa akong kanon. Ako na.
Kain.
Eight years old.
Mm.
Magdanay na sa September.
Yung anak ko, fifteen na. May boyfriend?
Hindi pwede. Baka mapatay ko lang.
Talaga?
Baka pwede ka magkwento sa akin.
Magkwento ng ano?
Tungkol sa nangyayari. Ano bang meron dito?
Mali ang iniisip mo tungkol sa mga Stones na yun.
Talaga lang, ha?
Pala yung ano ko, firstborn daughter,
Eh, yung lalaki may hawak kay Vanessa.
Alam mo, tama ang iniisip mo tungkol sa kanya.
Angelica. Ito yung nag-graduate na nakarang araw.
Magnanakaw at mamamatay tao.
Nagtatapos.
Ano yan? Wala kayong coke?
Ganun ba?
Wala. Libre na nimo?
Hindi, libre mo.
<laughs> Huwag kang tubig eh.
<laughs>
<laughs>
Ano, libre mo kami.
Yung susi.
Mm.
Saan mo nakuha yung sasakyan na yan?
<laughs> Sabihin na lang natin medyo nag-e-enjoy mag-camping yung dalawang matandang may-ari nito.
Pumapansin, walang pumapansin sa ano ah,
Sigurado ka ba nilinis mo yan?
sa danggit.
Malinis to, okay?
Danggit bay.
Tumahimik ka! Matulog ka na!
Shout out pala dyan, mama namin dyan sa Cavite. Shout out. Kain po. Kumain na kayo.
Yes po.
Students, welcome to your first class.
Back to school ang runners!
Oy! Oy!
Kain, takbo, kain. Paano kung nag-brain freeze kami?
Running Man Philippines, Saturday, nine forty-five p m.
Okay. Bye-bye. Thank you very much for watching.
Start sa kanilang kwela at